Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto 1. Proyekto, itapon mo. 2. Proyekto, wag na. 3. Proyekto, panatilihin ito. 4. Proyekto, gawin mo. IV. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Efeso Kapitulo 4 versikulo 29.
Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan, upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig.
Huwag kayong gumamit ng masamang pananalita, sikaping lagi na ang pangungusap ninyo iyaong makabubuti at angkop sa pagkakataon upang pakinabangan ng makaririnig.
Efeso Kapitulo 4 versikulo 32.
At magmagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin, na mangagpatawaran kayo sa isa't isa, gaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo.
Sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa, at magpatawaran, tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 1.
Kayo nga'y magsitulad sa Diyos, na gaya ng mga anak na minamahal.
Mamuhay bilang mga taong naliwanagan, yamang kayo'y mga anak na minamahal ng Diyos, tularan ninyo siya.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 2.
At magsilakad kayo sa pag-ibig, gaya rin naman ng pag-ibig ni Kristo sa inyo, at ibinigay dahil sa atin ang kanyang sarili, na hain at handog sa Diyos, upang maging samyo ng masarap na amoy.
Mamuhay kayong puspos ng pag-ibig tulad ni Kristo, dahil sa pag-ibig sa atin, inihandog niya ang kanyang buhay bilang mahalimuyak na hain sa Diyos.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 4.
O ang karumihan man, o mga mangmang na pananalita, o ang mga pagbibiro, na di nangararapat, kundi kayo'y magpasalamat.
Gayon din ang anumang malaswa o walang kabuluhang usapan at pagbibirong di nararapat. Sa halip, magpasalamat kayo sa Diyos.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 6.
Huwag kayong madaya ng sinuman ng mga salitang walang kabuluhan, sapagkat dahil sa mga bagay na ito ay dumarating ang galit ng Diyos sa mga anak ng pagsuway.
Huwag kayong padaya kaninuman sa pamamagitan ng mga pangangatwirang walang kabuluhan, sapagkat dahil sa mga gawang iyon, ang Diyos ay napopoot sa mga suwail.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 8.
Sapagkat noong panahon kayo'y kadiliman, datapuwat ngayon kayo'y kaliwanagan sa Panginoon, magsilakad kayong gaya ng mga anak ng kaliwanagan.
Dati, nasa kadiliman kayo, ngunit ngayon ay nasa liwanag sapagkat kayo'y sa Panginoon. Mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga taong naliwanagan.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 10.
Na inyong pinatutunayan ang kinalulugdan ng Panginoon.
Pag-aralan ninyo kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 11.
At huwag kayong makibahagi sa mga walang mapapakinabang na gawa ng kadiliman, kundi bagkus inyong sawatain.
Huwag kayong makikisama sa mga taong gumagawa ng mga bagay na walang ibinubungang kabutihan, mga bagay na dulot ng kadiliman. Sa halip ay ilantad ninyo sila at ang kanilang mga gawa.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 15.
Mangagingat nga kayong lubos kung paano kayo lumalakad, huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong.
Kaya't ingatan ninyo kung paano kayo namumuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di tulad ng mga mangmang.